Tuwing buwan ng Agosto, sa ayaw ko man o hindi, ipinagdiriwang ang aking kaarawan. At tradisyon ko ng maghandog ng regalo para sa mga kapuso nating nangangailangan. Kaya naman hatid ng G M A Kapuso Foundation ang iba't ibang serbisyong medikal sa mahigit isang libong residente na nasalanta ng pagputok ng Bulkang Kanlaon sa Negros Occidental. Naalarma ang mga residente ng La Castellana, Negros Occidental sa biglaang pagsabog ng Bulkang Kanlaon noong Hunyo. At dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan, sinundan ito ng pag-agos ng lahar na nakapinsala sa kanilang kabuhayan. Apektado pati ang kanilang kalusugan.
Marami dito sa amin yung nagkasakit ng mga asma.
Sa muling pagbisita ng G M A Kapuso Foundation sa Barangay Biak na Bato sa La Castellana, limang pamilya pa ang nananatili sa evacuation center. At sa pagdiriwang ng aking kaarawan, nais kong ipaabot ang serbisyong medikal sa mga residenteng nasalanta ng Bulkang Kanlaon sa ilalim ng Kalusugan Caravan Project. Sa tulong ng ating partners, volunteers at sponsors, nakapaghandog tayo sa mahigit isang libong residente ng libreng medical consultation at laboratory test. May breast screening din gamit ang isang high-tech portable device para ma-detect kung may bukol ang dibdib ng isang babae.
Meron tayong mga bukol. Kasi ang breast cancer, pag maaga mong na-detect, mas mataas ang chance na mabubuhay kayo. And very important, ang mga ina ng tahanan, kasi kayo ang ilaw. So it's important that we detect breast cancer early.
Nagbigay rin tayo ng mga gamot.
Due to the sulfuric ashes, usually may ubo, sipon. Ang diarrhea usually kasi uh, doon nag-change yung iniinom nilang tubig. Ang sakit, tsaka yung nanibago sila sa location, tsaka yung supply ng tubig. Sumakit ang tiyan.
At nagpakain din tayo at may libreng gupit pa.